Mga kaibigan, ha, tayo po ay magmasid, tayo po ay maging vigilant, magbantay, dahil nandyan pa rin po ang banta na charter change. Maski malinaw na malinaw na walang may gusto niyan kung hindi ang mga kongresista lamang. Nagkaroon ng survey na 88% ng taong bayan ay tutol sa cha-cha. Aba, ang awa ng mga kongresista, leading daw ang <laughs> question ng Pulse Asia. Alam nyo, may mga polling companies na talagang pinagkakatiwalaan. Ang tingin ko, pinaka-pinagkakatiwalaan ay Pulse Asia. Susunod ng SWS. No? At hindi nyo po mako-question yung siyensya sa likod ng ganyang survey. Dahil ako po, ang kauna-unang trabaho, doon po ako nagtrabaho doon sa institute na nagsimula nitong cross-sample method na pagsusurvey, no, para makuha nga ang pulso ng taong bayan. So scientific po yan at tignan nyo naman, no, pagdating sa mga resulta ng eleksyon ay nagtutugma talaga ang surveys, lalo-lalo ng Pulse Asia, doon sa mga lumalabas na resulta. So ang dapat tanggapin po, ayaw ng taong bayan ngayon ang charter change. Pero ang tingin ko, magpupumilit sila. Kasi nandyan pa rin ang kagustuhan nila na manatili sa pwesto or maging prime minister ang speaker. Nandyan pa rin yung kanilang pagnanais na maluklok sa pwesto ang mga Marcos sa mas matagal pang panahon gaya na nangyari nung panahon ni Marcos Sr. At nais nilang matanggal na ang Senado bilang balakid sa lahat ng gustong gawin ng mababang kapulungan na kagustuhan din ng presidente. So, pero pag pinilit po nila yan, talagang magagalit ng taong bayan. Kasi alam nyo, parang 8% lang ang gusto ng charter change. Yan na po yung si Speaker at ang kanyang mga kongresista. Hindi pa kasama mga senador doon, no? Dahil lahat sila ay tutol sa pagbuwag sa Senado. So kapag pinilit po nila yan, bagamat ganyan ang sentimento ng taong bayan, pagbabayaran po nila yan ng mahal sa pamamagitan ng kawalan ng mandato pagdating sa 2025 elections. Pero partners, anong mga fearless prediction nyo? Ako ang fearless prediction ko, bagamat nandiyan na yung survey na yan, pagpipilitan pa rin nila. Okay? At dahilan nga, kaya baka tayo magkagulo bilang isang bansa dahil hindi naman tayo papayag na ang gusto ng kakaunti, 8%, eh mananaig sa kagustuhan ng talagang overwhelming majority, 88%. Kaya lang, ang common number nila, 8. 88 yung isa at 8 yung isa. No? Parang napakalaki naman ng distansya. 80% ang diferensya doon sa ayaw sa charter change.
Ang tanong dyan, attorney, wala na ba talagang nasa mababa at mataas na kapulungan ng Kongreso na maglalakas loob na tutulan itong cha-cha? Eh, alam naman natin, galing ka dun, attorney, sa House. Diba? Ang galawan dun, majority. Eh, pag majority ba, ibig sabihin yes na lahat o may mga dissenting opinion yan na wala lang magawa dahil nga yun yung desisyon ng liderato?
Well, hindi ko nga alam kung ano naging botohan doon sa charter change eh. Kasi parang hindi sila nag-individual voting eh. Nag-viva voce lang ata sila eh. At overwhelming yung Yes, kasi ayaw nila ng record kung sino talaga yung sumuporta sa charter change, no? Pero baka ako nagkakamali naman. Baka naman hindi kasi ako nanonood ng Congress TV.
<laughs>
Okay, na binuo nila, no? So, pero ang alam ko po, ay tinatago talaga nila yung botohan nila.
Eh di ba sa Congress TV daw, sabi nga ni Speaker, pwede kang magtanong doon kahit yung pinakamahirap na tanong.
Oo.
Oh, on record yun, ha?
I encourage you. <laughs>
Naka-comment siya kasi di ko lang alam. Pero nung nagtanong naman si Ka Eric, ayun, wala nang prangkisa.
<laughs>
Ask the hard questions.
Ah, baka hindi kasi sa Congress TV.
Kaya nga, delikado ang pagtatanong. Yan ang katotohanan.
<laughs>